Tuloy pa rin sa pag-abot ng pangarap na makapagtapos sa pag-aaral ang 19 anyos na dalaga mula sa Pasay.
Sa kabila ng tumama sa kanyang kakaibang karamdaman. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Isang pambihirang sakit ang tumama sa isang dalaga mula Pasay. Apektado hindi lang ang kanyang paningin, maging pandinig, mga buto, at pati na ang kanyang puso. 19 na ngayon si Liza at patuloy na nag-aaral sa kabila ng kanyang kondisyon. Si Liza kasi ay tinamaan ng kakaibang sakit noong 2016 na kung tawagin ay Cogan Syndrome.
So yung Cogan syndrome, no, combination of symptoms na ang kadalasan na magkasama eh nagkakaroon ng pagkaputi dun sa cornea ng mata or yung itim na part, no, namumuti siya kasi dapat clear yun eh. No? So number one yun. Tapos number two, nagkakaroon siya ng problem sa tenga. So nabibingi yung patient.
Kadalasan ang nagkakaroon nito ay mga nasa edad 18 hanggang 25 anyos. Ang sakit na ito ay hindi inborn. Hindi rin tukoy kung anong pinagmulan nito. Pero base sa ilang pag-aaral, isa itong autoimmune disorder kung saan inaatake ng immune system yung mga healthy cells at tissues sa katawan. Ang mga sintomas daw na naranasan ni Liza noon ay madalas na pagkahilo, pagsusuka, pananakit ng tenga, pamumula ng mata at pamamaga at pagkirot ng mga joints.
Yung tinatuloy-tuloy ko yung check-up sa kanya, ang findings po talaga niya ng sakit niya, Cogan syndrome. Bali, apat na po na klase yung sakit niya eh. Rheumatoid arthritis, hearing loss, rheumatic heart disease, and ano po, yung pagkabulag.
Wala na ngayong pandinig si Liza at dumidepende na lang daw siya sa vibration ng mga sasakyan para makapasok sa eskwelahan. Ang tanging hiling na lang ni Liza ay maisalba sana ang kanyang paningin dahil unti-unti na rin daw ito na lumalabo.
Kasi hindi po namin kaya yung kanyang operation po sa paningin niya. Kahit po 50-50 po ang aming magiging result, pero lumalaban pa rin po ako para sa kanya, para lang po sa pangarap niya na siya po ay makatapos.
Sa mga nais tumulong, maaari po kayong makipag-ugnayan sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.